Viewers, oh, hapon na pala. Para ako'y natalban. At bago tayo nga umuwi sa Danao, ay tayo ay magtatanim ng ano? Intercrop natin ito ka viewers now. Ito. Nakanakaw ng lakatan. <laughs> Joke lang. Ito, lakatan. Wow, liit naman ito. Lakatan para sa kinabukasan. At may nauna na nga. Kailangan natin itong uh, taniman, itong uh, munting area na to. Ubihan at saka luyahan. Para yung lakatan natin after ten years, <laughs> after ten years, after one year ay mapakinabangan. Yun, i-insure natin para may pasiguro. Ito na ito, alas sais na, alas sais na, pero sayang oras, kaya bago umuwi, bago magsundo, mukhang tuba ito ay matanim muna kita ng lakatan with barita. Yan ka-viewers, medyo malalim na. Kalahating metro na to. Bago tayo magtapos ang hapon ito, magtanim tayo ng ito, lakatan to na maganda. Lakatan <laughs> maganda. Yan, lakatan. Lagyan natin topsoil. Sorry. Sorry. Lagyan ng topsoil. Sorry naman. Next time na lang. Ayan. Uy, ang tabunan. Tingnan natin kung nasa na. Lakatan sa gitna ng huh, ubihan. Hatakol na ito ka viewers. Parang nagalamig-lamig ni ating mga lakatan. May kalbasa pa yan. Kita mo naman. Intercropping. Ito, ubihan na to. Yan. Kasama sa buhay. Yan. Pangalawa to ka viewers. Kat sabay puno ng sa katawan ng nyug. Ayan yan po. Kung tanim niya. Lakatan para sa kinabukasan sa gitna ng ubihan. Ayan. Lakatan para sa kinabukasan na para sa ka, sa kinabukasan, pambaon ng mga ikos. Ayan. Sa gitna naman na siya ng luyahan. Topsoil. Lambot na lupa. Kaya ang ka-viewers, hindi lang kuwan. <laughs> Ito ay isang, isang mais. Tumubo yung tanim. Dapat intercrop mo rin ng kahit paano ng ibang tanim yung yung halamanan. Ah, viewers, ayan, pang-apat.
Apat but not the least. Apat. Pinakakita yung ilalagyan dito. Sa gitna naman ng luyahan. Ito, ito yung cute oh. Napaaga na ang pagpitas sa kanya. Kaya dapat para ano, para survive, lagyan natin siya ng oh, topsoil para makain niya yung masustansyang pagkain. Hindi po feeds yun. <laughs> Nadali ko ng nitrogen. Ayan. Pang-apat ka viewers. Doon tayo sa dulo sa may sitawan naman. Yan, sitawan na yan oh. May danggaw na. Diba? six twenty-one na nga. May isa pa last to. Huling lakatan. Tatanim natin para sa kinabukasan ng mga ikos. Ayan. Lagyan topsoil. Dito sa gitna naman siya ng sitawan. Ayan, ang mga sitawan to. Intercrop natin para makarecover agad. Ah, para maka dagdag income. Hindi lang siya. Ayan. Ah, medyo tinatalban. Ito po, po tinago yung barata sa ilalim ng luyahan. Wow. Mamait ang luya, hindi makalabas. Ayan ka viewers. Gawin natin ngayong hapon ng July ten. Bisita sa barangay, Bilad Palay, Samutsari, Dinar. Ayan. Kaya yung oras ay mahalaga ka viewers. Huwag natin aksehin hanggang may pagkakataon na makapagtanim. Ay, pitsa yun. Ay, gawin natin para sa kinabukasan nga ka viewers. Kailangan yun. At dapat mga ka viewers sa YouTube na binabalatan para mapalaman. Ito kasi bungo to eh. Bungo ng isang uh, lakatan. Testingin natin kung totoo yun. Titilad-tilarin ko to. Binalatan niya at napaugat niya. Testingin ko kung aprobado. Kasi nanghihinayang din ako dun sa na ilalagay ko na uh, kuan, lakatan dun. Kumbaga sayang naman kung sasablay. Dilim na, di ba? Hindi na kasi makita mukha ko. Katawan to ng lakatan na uh, isang yung maliit doon. Babalatan natin, binalatan nila, tapos pinagbiak-biak, tapos bilang sa lupa. Tingnan natin to kung uobra. Kung totoo yun. Yan, biniak natin ng dalawa. Pag-apatin natin.
Ayan. Tapos alisin natin yung katawan. Basta nakita ko sa YouTube, gayahin ko lang. Pag nag-approve, para mas mabilis mag-, mag-, makapagparami ng binhi na <laughs> hindi na naganakaw. Ito yung gawin natin. Lakatan <laughs> para sa kinabukasan ng mga kanak-anakan, di ba? So, testing natin itong mga nasabi na lakatan. Hindi ko ito nilagyan ng kwan, ng mga pang fungicide. Kung, at kung maobra. Kung totoo yung sinasabi ng vlogger na yon. Nagtitesting din. Pero hindi ko tinesting talaga yung sabi na tubo to eh. Kung binalatan mo, tabunan ng lupa. Abangan nyo na to pag after <laughs> one month ka viewers, pag tumubo yan, share ko sa inyo, papakinabangan natin, hindi na tayo magka uh, nanakaw ng suwi. Yan yung gawin yun. Ayan, uwi na ako. Ah, dilim na oh. Masilimsim na ka viewers. Yun lang ang aking vlog ngayong oras na ito. Medyo nakainom kina Iter at shout out sa masarap na pulutan na isda ni Bibit at kay Iter. Huwag magpakalasing, baka kayo sawayin ko mamaya. Bumili rin kayo minsan.